Para pampaganda ng flow ng tubig at efficient din sa speed and fuel ng barko. Yan, nakita nyo? Rudder, di ba? Tapos kung makita nyo dun, rudder. Hello guys, good evening. So natapos na yung docking namin at ang barko namin is nasa ibabaw na or na lift na. Nasa dry dock na. So ano itsura? Ito. So ayan guys. So ito ang itsura ng 19 years old vessel and every 3 years siyang nagda-dry dock. Yan, kung makikita nyo yung mga ano niya, mga sea creatures. Usually ang last niyan is linisan diver is around April pa. So ngayon nagkaroon siya ng mga ganyan-ganyan na, di ba? Then may Mewis duct, yun. Then of course, yung propeller niya, first time ko nakita na old vessel ng company ko na hindi pinturado, which is shine. O baka siguro shinine to nung diver nung last April. Anyway, July kasi ako sumampa. So tingin ko, this dry dock, pipinturahan ulit nila yan. Kasi may improvement or efficiency kasi pag pinipinturahan yung propeller. Natanong ko dati yan sa safety officer namin, way back no second mate pa ako. And yun nga, yung isa, yung Mewis duct, ano yan, para pampaganda ng flow ng tubig at efficient din sa speed and fuel ng barko. Yan, nakita nyo? Rudder, di ba? Tapos kung makita nyo dun, rudder trunk. Pero usually sa taas niyan, hindi makakalusot ang tao or stowaway dahil sarado yan. Dahil nag-check ako, I think 1 month ago, tinignan ko yan sa taas. At of course, syempre, wala sila magagawa. So ayan guys. So hindi pa natatanggal yung bottom plug nito. And siguro baka bukas or mamaya, papatanggal ang bottom plug. So tuyo-tuyo siya, no? Ayan. So ito yung ano namin, ladder namin, kung makita nyo. Ayan. Pataas siya dun. So bumaba ako para, syempre, pakita ka sa inyo, di ba? Para i-vlog. Then syempre may kasama din kami, siguro kasama namin madadry dock tong tugboat na to. <laughs> Di ba? Lapit tayo ng konti. Pero syempre, ingat-ingat lang ng konti. Di ba? Wow, grabe. Makinis, you know? Maganda pa. Even though it's 19 years old vessel, maganda pa rin. Maganda pa rin siya. O, ayan guys. Lakad-lakad tayo ng konti dito. Tignan natin yung mga ibang parts ng barko.
Anyway, last year, kung natatandaan nyo, actually parang hindi ako gumawa ng vlog pero may reels ako nun. Pinakita ko tong ganitong itsura din. Pero usually nag-drive ako sa 5 years old vessel. So mas maganda yun. Siyempre 5 years old. Not like this. Alam mo na, medyo may katandaan na. Pero well maintained. It's a 19 years old vessel. Pero even though 19 years old vessel, sabi ko nga, maganda naman ang performance, di ba? Tsaka syempre pag Pinoy ang seaman, di ba? Well maintained yan. So na well maintained nga. 19 years old na eh. Next year, 20 years old na siya. Yan. Ganda, no? Bukas to sigurado, or sabi nila ngayong gabi, i-high pressure wash daw nila. Yan, pag high pressure wash. After high pressure wash yan, isa sandblasting na yan, di ba? Pag sandblasting yun, yun yung first coat, second coat, then final. Taas oh. So yung ano kalagay ito, 17 meters, di ba? Taas. After peak tank, yun. Di ba? Kuha tayo ng ibang angle. Yan. Kita nyo? Nice. Lapad ng barko namin, no? Diba? So yun guys, mag-start na sila mag high pressure wash. Yan, no? So ito na yung gitna. Ayan. Ayan. Diba? Wow. Astig. Tingnan natin dito sa kabilang side. Diba? Wow, grabe ang laki. Matinding maintenance tong gagawin nila. Pero parang ano naman, normal lang siya na ano, mga sisi. Hindi siya ganun kadami. Eh, sabi ko nga, April. Itong April lang eh, may naglinis na diver dyan. Kaya hindi siya ganun kadumi. So yan guys, wala na akong masabi. <laughs> So anyway, yan. Dito lang muna tayo. Di ba? Tingin-tingin, loksi-loksi. Yan.
So ayan guys, napakita ko na sa inyo yung propeller ng 19 years old vessel with newest dock. And of course, if you like my vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, and TikTok. Of course, the name is the Seaman Vlogger. And kung mahilig kayo sa motorcycle, pwedeng paki-like and subscribe na rin yung second channel ko, which is Tano Rider. It's a moto vlog channel. So, doon ko pinapakita yung dream na motor ko, yung Ducati Multistrada V4. So, nag-short ride ako, nag-long ride, lomi ride, endurance rider ride. And yung last ko na ride is bago sumampa dito, yung the first ever BMW and Ducati Friendship Ride. Bihira lang mangyari yun, di ba? So first time. And I hope so next year, pag uwi ko, maulit ulit yun, di ba? Grabe. Sarap mag-ride together with the brothers ng ibang brand, which is yung BMW. Okay guys, thank you very much. Kompleto na po ang ating vlog. See you on my next part ng All About Dry Dock. Thank you.